Hi mga mare! Pinabili ko pala yung anak ko ng pipino. Kaso, ang payat nga ng pipino, pero mahaba siya. Ang importante, mahaba ang pipino. Huy, wag ganun, bad yarn! At dahil diet nga ang mare nyo, yan nga ang gagawin ko. Salad nga ang gagawin ko. Uy, sana all diet! Nahubaran ko na pala ang mga pipino. Este, nabalatan ko na pala ang mga pipino. Yung balat niya nilagay ko doon sa plastic, mga friend. Uy, natamaan ka ba? Agoy, gatay. three, two, one, action! Ano yan? May bakbakan? Ayan na pala ang mga pipino na nahewa-hewa ko. Ikaw ba, mare? Masarap ba ang hewa mo? Hoy, wag naman, bad yarn! Meron pala ko ditong itlog. Apat pala yan. Dalawa lang muna ang pinakita ko sa inyo para surprise egg. Agoy, gatay. Bago yan, babalatan natin ang mga etlog. Tapos, toktokan natin yung etlog mo. Hoy, wag ganun! Bad yarn! Hiwain na natin ang mga itlog sa pamamagitan ng kutsilyo. Ano bang ginagamit nyo panghewa sa mga itlog? Agay, gatay! Small bite nga lang ang pagkakahewa ko sa itlog mo. Agay, gatay! Dalawang ingredients nga lang ang gagamitin ko sa salad kay wala na nga akong pera, ginoko. Meron pala ako dyan, Lady's Choice Real Mayonnaise. Magpakatotoo ka! Agoy, gatay. Ilagay na natin ang real mayonnaise sa ating salad. Nandyan pala yung bunso kong anak kaya nag-aabang nga yan siya sa itlog. Kay mukha nga yan siyang itlog. Agoy, gatay. Maglalagay na pala ako ng pinch of salt. Wow! English yarn! Kain tayo mga mare! Yan na pala ang brunch ko. Wow! Sana all! May pang-umagahan at pangtanghalian. All in one. Agoy, gatay. Pagdating pala ng hapon, nagpabili pala ako ng lumpiang wrapper sa anak kong panganay. Ang mahal na pala ng lumpiang wrapper ngayon. Piso na pala ang isa. Ikaw ba, mare? Minahal ka ba niya? Agoy, gatay. Nag-crave pala ako ng lumpiang wrapper. Kakainin natin yan ng hilaw. Agoy, gatay. Paghihiwalayin ko pala ang mga lumpiang wrapper na yan. Maghihiwalay din kayo ng jowa mo. Huy, wag ganun, bad yarn. Magpapainit na tayo ng mantika sa kawali. Kagaya ng pag-init ng ulo ko. Pepretohin nga natin ang mga lumpiang wrapper. Bale, baliktarin lang natin yung lumpiang wrapper para hindi yan siya madaling masunog. Lalagyan natin yan siya ng condensed milk para sweet. Parang kagaya ko, ang sweet. Agay, gatay. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa aking mga videos. Pakiusap naman po. O siya, mga pare-pare, ate, kuya, thank you for watching!